Sa isang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee noong unang linggo ng September twenty twenty-five, ibinulgar ng mag-asawang whistleblower na sina Sarah Discaya at Pacifico Curlee Discaya ang talamak na kickback o komisyon sa mga proyektong flood control ng gobyerno. Ayon sa kanilang salaysay, humihingi umano ang ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways o D P W H at mga mambabatas ng ten percent hanggang twenty-five percent na kickback mula sa pondong laan sa flood control projects. Kung hindi raw sila bibigyan ng parte, naiipit ang implementasyon o nagkakaproblema sa kontrata. Isa sa mga pangalan na diretsong binanggit ng Discaya couple sa naturang pagdinig ay si Quezon City First District Representative Juan Carlos Arjo Atayde, pati ang kanyang ama na si Arturo Atayde. Kabilang sila sa mahabang listahan ng mga opisyal na isinasangkot sa naturang scheme kasama ang iba pang kongresista tulad ni na Pasig Representative Roman Romulo, Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang, Q C Representative Patrick Michael Vargas at ilan pang kinatawan mula sa iba't ibang distrito. Sangkot din umano ang ilang mataas na kawani ng D P W H, kabilang dito ang mga regional director at district engineer na nakatalaga sa flood control projects na hinihinalang nakikipagsabuatan sa mga nasabing opisyal. Kasabay nito ang paglutang sa nakaraan ng ama ni Arjo na si Arturo na umano'y pinuno at pinansyer ng bigating sindikato na kasapi ang mga matataas na opisyal ng gobyerno.
Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa D P W H ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa sampung porsyento at umaabot pa sa twenty-five percent na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ilan sa kanila ay sina Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Arturo N. Atayde, ama ni Kong Arjo Atayde,
Sa testimonya ng Discaya couple, inilarawan nila kung paano sila napilitang makisama sa sistema. Dahil dito, naging routine umano ang paglalaan nila ng parte ng pondo bilang tongpats para sa ilang opisyal at kongresista. At sa konteksto ng Quezon City, pinangalanan nga ng Discaya ang mag-amang Atayde bilang kabilang sa mga nakinabang sa kickback na ito.
Agad na tumugon si Congressman Arjo Atayde matapos madawit ang kanyang pangalan. Sa isang pahayag na inilabas niya sa Instagram story noong September eight, twenty twenty-five, buong tatag niyang itinanggi ang paratang. Binigyang diin niya na hindi totoo ang mga akusasyon at hindi niya kailanman gagamitin ang posisyon para sa pansariling kapakinabangan. Dagdag pa ng kongresista, gagamitin niya ang lahat ng legal na remedyo upang linisin ang kanyang pangalan at panagutin ang mga nagkakalat ng umano'y kasinungalingan. Sa puntong ito, umani ng sari-saring reaksyon ang publiko. May mga naniwala sa mabilis na pagtanggi ni Arjo, subalit mas marami ang nagpahayag ng duda. Sa internet, lalong uminit ang usapan at hindi napigilan ng statement ni Arjo ang pag-usisa ng mga netizen sa mga aspeto ng kanyang buhay na sa tingin nila ay kahina-hinala. Habang umiinit ang balita, maging ang asawa ni Arjo na si Maine Mendoza ay nakisangkot na rin sa diskusyon. Si Maine ay isang kilalang T V host at celebrity, not to mention ay ang sikat na sikat noon na AlDub ay matagal nang low-key pagdating sa usaping politika. Ngunit hindi na siya nakapagpigil matapos pagbintangan ang kanyang pamilya ng pagnanakaw. Noong September ten, twenty twenty-five, naglabas si Maine ng isang mahabang pahayag sa Facebook para linawin ang issue at kundinahin ang sinasabing walang basehang paratang laban sa kanila. Ayon kay Maine, labis na nakakasakit ang mga mapanirang komento na natanggap nila sa nakalipas na forty-eight hours mula nang pumutok ang balita. Tumanggi siyang manahimik na lamang at kailangan niya raw ituwid ang maling kwento tungkol sa kanila. Mariing sinabi ni Maine na lahat daw ng meron sila ay mula sa taon ng pagsisikap at pag-iipon at tapat daw silang nagbabayad ng buwis bilang paggalang sa sistemang sinasabing sinuway nila. Giit pa niya na may sarili siyang kita at karir kaya ikinadurog ng kanyang kalooban na sabihin ng iba na galing sa kaban ang kanilang ginagastos. Dagdag pa ng aktres, hindi niya kukonsintihin ang asawa niya kung may ginawang mali pero alam niyang hindi siya magnanakaw. Buong tiwala siyang walang ninakaw si Arjo sa pera ng bayan. Handa raw si Arjo na harapin ang investigasyon at patunayan ang kanyang pagiging inosente sa legal na paraan. Nagbabala rin si Maine na sana ay matuto ang mga mabilis humusga kapag lumabas ang katotohanan. Anya pa, umaasa silang mananagot ang tunay na mga may sala. Sa huli, tinapos ni Maine ang kanyang pahayag sa pagsasabing, Arjo has nothing to hide. Hindi daw lahat ng politiko ay korap. Ang iba nagkataon lang na madali silang target. Ang tunay daw na mga kontrabida ay tahimik na nagdiriwang sa dilim, na tila sinasabing napakadaling pagbintangan ng isang tulad nila na visible sa publiko habang ang tunay na tiwali ay nakatago sa anino. Bago pa man ang kontrobersyang ito, naging laman na rin ang usapan sina Arjo at Maine dahil sa kanilang pag-iibigan at marangyang kasal. Matatanda ang kinumpirma nila na exclusively dating sila noong March twenty nineteen at makalipas ang ilang taon ay nauwi ito sa isang engrandeng kasalan na binalita rin sa showbiz press. Taong twenty twenty-three nang ikasal ang dalawa sa isang magarbong seremonya na dinaluhan ng maraming sikat na personalidad. Ngunit kahit ang maligayang yugto ng kanilang buhay mag-asawa ay hindi nakaligtas sa puna.
May kumalat na komentaryo na nagsasabing sila habang kinakasal, kawawa naman yung mga binagyo, na ang tinutukoy ay ang mga Pilipinong nasalanta ng bagyo noong panahong ikinakasal sila.
Kayo habang kinakasal, kawawa naman yung mga binagyo.
Ikaw? Ay,
Opo naman,
Oo.
naman, ito naman, siyempre
oo naman, oo, oo.
Tapos si, hindi, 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 si Egay, nakalalabas lang, ay may papalit na naman na si Falcon.
naman. Oo. Oo.
Oo.
Nagkataon kasing may malakas na bagyong humagupit noong mga araw na yon at binaha ang ilang lugar, kabilang ang bahagi ng Quezon City. Dahil dito, nasita ang timing ng kanilang pagpapakasal sa kasagsagan ng sakuna. Maging ang proposal video ni Arjo sa isang luxury resort noon ay pinulaan din. May mga nagbirong baka pati yan ay galing sa pera ng taong bayan. Sa iba'y biro ito, ngunit sa tono ng usapan sa internet, halata ang pagdududa ng ilan na ang kanilang marangyang lifestyle mula engagement hanggang kasal ay posibleng sinabsidyuhan ng nakaw na yaman. Sabi pa ng ilang nagkomento, may ambag kami dyan sa kinasal na yan via tax namin. Isang sarkastikong patama na tila binayaran ng publiko ang engrandeng okasyon. Lalong lumakas ang iskandalo sa mata ng netizens nang mapansin nila ang madalas na pagbiyahe nina Arjo at Maine sa ibang bansa mula nang manalo si Arjo bilang kongresista noong twenty twenty-two. Sa katunayan, tila buwan-buwan kung lumipad ang mag-asawa para magbakasyon ayon sa mga post sa social media ni Maine. Mabilis na nagsagawa ng sariling investigasyon ng mga mapanuring mata sa internet at nakapaglista ng mga naging biyahe ng mag-asawa. At nitong taong twenty twenty-five, nakailang beses nang bumiyahe si Arjo kasama si Maine sa iba't ibang bansa, kabilang ang Japan, Estados Unidos, South Korea at United Kingdom. Para sa ordinaryong empleyado ng gobyerno, ang ganitong sunod-sunod na leave at travel abroad ay mahigpit na binabantayan at mahirap aprobahan, lalo na kung higit sa isang beses sa isang taon. Kaya naman umani ito ng batikos mula sa netizens na nagtanong kung paano naaasikaso ni Kong Arjo ang kanyang distrito kung halos linggo-linggo ay nasa ibang bansa siya. May pabirong nagsabi pa na dapat yata freelance ang pagiging congressman kung ganito kadalas mawala sa opisina. Tsaka maganda bang tignan kung ang isang public servant ay madalas nasa bakasyunan? May nagsuspecha pa na baka ang mga nag-aaproba ng leave ni Arjo ay nabibigyan din ng pabuya. Hinala pa ng iba dahil sa dalas na wala ang kongresista, maraming proyekto ang naantala at posibleng apektado pati ang pasahod sa staff. Sa gitna ng mga balitang pagbakasyon, isang larawan pa ang lumutang na lalo pang nagpainit ng ulo ng publiko. Sa larawang ito na naging viral, makikita si Kong Arjo Atayde na nanonood ng basketball o P B A Game seven sa Smart Araneta Coliseum noong July, kapiling ang ilang kaibigan. Wala sanang issue kung hindi lang dinikit sa kanya sa naturang litrato ang isang taong ngayoy kontrobersyal, si Henry Alcantara, ang dating district engineer ng D P W H Bulacan first District na pinangalanan din sa listahan ng mga Discaya.
Sa nasabing larawan, makikitang magkakatabi sa courtside sina Arjo, ang aktor na si Zanjoe Marudo at si Henry Alcantara. Katabi rin nila sa hilera ang aktor na si Daniel Padilla. Sa paningin ng marami, where there's smoke, there's fire. Ika nga nila, hindi raw usok lang ang nakikita nila kundi apoy ng katotohanan na sadyang magkakakilala at posibleng magkaugnay ang mga personalidad na sangkot sa eskandalong ito. Ang sitwasyong ito ay lalo pang nagpasidhi ng paniniwala ng mga kritiko na kurakot si Atayde. Gaano man ang kanyang pagtanggi, sabi nga ng isang nagpost sa Reddit, "A picture is worth a thousand words." At sa larawang ito ay tila isang buong kwento ng sabwatan at korupsyon ang ipinahiwatig nito. Hindi nakatulong sa imahe ni Arjo na sunod-sunod pa ang kalamidad na tumama sa kanyang distrito nitong nakaraang taon. Noong July twenty twenty-four, binalita sa mga radyo at T V na bumaha ng matindi sa ilang bahagi ng Barangay Santo Domingo at N S Amoranto, mga lugar na sakop ng Quezon City First District o distrito ni Cong Atayde. Habang makikitang hirap na hirap ang mga residente ron sa paglikas at pagsagip ng kanilang mga kagamitan, heto ang Atayde couple na nagbabakasyon sa Greece. Sumunod pa nitong August twenty twenty-five, halos hindi pa nakakabangon ang Q C sa mga nakaraang ulan ay sinalanta na naman ng limang sunod-sunod na bagyo ang bansa. Muling lumubog sa baha ang ilang lugar sa District one. Mismong si Q C Mayor Joy Belmonte ay nagdeklara ng state of calamity sa lungsod at nasaan si Cong Arjo noon. Nasa Japan silang mag-asawa sa mga panahong tinamaan ng Q C ng mga bagyo. Hindi tuloy maiwasan ng mga netizen na maglabas ng galit at himutok. Para sa kanila, hindi makatarungan na nag-e-enjoy sa mga first world countries ang representante nila, samantalang sila ay lumulusong sa baha sa sariling bayan. Sa kasagsagan ng mga batikos, may isa pang bagay na napuna ang netizens. Tila naglaho o binura ang ilang posts sa social media ni Arjo na may kaugnayan sa kanyang bakasyon at ari-arian. Napabalitang biglang nilinis ng P R team ni Arjo ang kanyang Facebook page, marahil para mabawasan ang mantsa habang iniimbestigahan siya. Ngunit sadyang mabibilis ang mga screenshot warriors sa internet. Kahit anong bura ang gawin, may ilan nang nakapag-save ng mga larawan at datos tungkol sa mga naipundar ng kongresista. Isang pinag-usapan dito ay ang paggawa ng kanilang dream house. At talaga namang malaki at magarbo ito, na ayon sa lokasyon ng chismis ay nasa isang high-end subdivision sa Quezon City. Marahil White Plains ang nabanggit ng ilang forum posts. Napansin din ng mga mapagmatsyag na netizen si Arjo Atayde kasama ang isang kontraktor na tinatawag na Wawao Builders para sa isang flood control project worth fifty million pesos na biglang nawala o binura sa nasabing post sa page ni Arjo.
Ang Wawao Builders ay isang construction firm na iniutos ng i-blacklist ng D P W H kamakailan lang dahil sangkot umano sa mga ghost projects. Dahil dito, perpetually banned na ang kumpanyang ito sa anumang government projects ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon. Kaya nang madikit ang pangalang Wawao sa mga Atayde, lalong kumulo ang galit ng publiko. Kasabay ng usap-usapan sa social media, lumutang din ang isang listahan ng mga proyekto sa District one ng Q C na umano'y hindi pa tapos o naantala ang implementasyon. Ayon sa listahang ito na galing umano sa official records, marami sa mga flood control at infrastructure projects ng distrito ni Atayde ay behind schedule o parating for completion status. Siyempre, mabilis na ikinonekta ito ng mga kritiko sa madalas na pagkawala ng kongresista. May mga nagsumbong din na apektado pati ang pagproseso ng mga papel at benepisyo sa opisina ni Arjo dahil kung wala siya, walang makapag-aproba. Kung ang pagbakasyon at mga ari-arian ng pamilya Atayde ay naungkat na, pati ang sining ay nadamay pa sa kontrobersya. Isang video clip ang biglang lumutang kung saan ipinagmamalaki ni Arjo Atayde ang kanyang koleksyon ng mga mamahaling artworks. Kuha ito sa isang media interview segment na ang setting ay sa bahay ng mga Atayde at mapapanood si Arjo na ginagabayan ng camera person sa paligid ng kanilang tahanan na puno ng paintings at sculptures. Halos na-overwhelmed daw siya sa dami ng sining na naipon nila. Ngunit sa halip na humanga, lalo lang nag-init ang dugo ng mga netizen sa clip na ito. Para sa ordinaryong Pilipino, ang magkaroon ng painting ni Namalang, isang national artist o H R Ocampo ay napakalaking luho, milyon ang halaga ng bawat isa. Kaya nang ipakita ni Arjo na tila chicken feed lang sa kanya mga painting na ito, marami ang nagtanong kung bakit parang napakadali sa kanya ang gumasta ng ganito kalaki. May mga nagsabi pang buti pa ang art collection mo multimillion, yung flood control project multibaha. Tila naging simbolo tuloy ng kayamanan at umano'y kasibaan ang art collection na ito. Kinonekta ng ilang netizen ang artworks sa pera ng bayan na parang sinasabing pinambili ng painting ang dapat sana'y pangtanggal ng bara sa estero. May mga nagsasabi pa na ang ganitong paraan daw ng paggasta sa mga painting and arts ay tinatawag na money laundering. Sobrang bigat ng akusasyon, ngunit sa galit ng ilan, pati ang mundo ng sining ay hindi nakaligtas sa kulay ng politika. Ang usaping flood control project ay nakarating din sa tanggapan ni Quezon City Mayor Joy Belmonte. Matatanda ang ilang linggo bago pumutok ang iskandalo, binanggit ni Belmonte na nagbuo siya ng task force upang i-validate ang status ng lahat ng D P W H flood control projects sa Q C. Labis kasing nababahala ang alkalde sa ulat na may one hundred forty D P W H project sa lungsod na posibleng ghost o may anomalya. Sa isang panayam, inamin ni Mayor Joy na isa ang District one area ni Arjo sa tinututukang distrito. Nabanggit niya na nilaglag siya ng ilang kongresista sa usaping flood control dahil pinabayaan umanong mangyari ang palpak na proyekto sa kanilang lugar nang hindi sinasangguni ang city government. Implicated din sa Discaya affidavit ang apat na Q C lawmakers, kabilang si Arjo, ayon mismo sa alkalde. Todo tanggiman ang mga mambabatas, masama ang loob ni Belmonte sapagkat siya ang sinisi ng tao ng bumaha. Gayong may pondo naman pala sana na laan sa flood control na hindi nagamit ng tama. Sa puntong ito, lalong nalagay sa alanganin si Atayde sa mata ng mga botante ng Q C. Hindi lamang siya ngayon iniintriga sa umano'y nakaw na yaman, kundi pati sa di umano'y kapabayaan sa tungkulin. Maging sa lehislatura ay may kontrobersya ring ikinabit sa pangalan ni Arjo Atayde nitong mga nakaraan. Ito ay ang pagiging isa sa mga author ng Maharlika Investment Fund Bill sa Kongreso na nooy naging napakalaking issue rin sa publiko. Ang Maharlika Investment Fund ay isang panukalang batas noong twenty twenty-two na lumikha ng Sovereign Wealth Fund mula sa pondo ng gobyerno. Kontrobersyal ito dahil nangangamba ang maraming ekonomista at eksperto na baka magamit sa katiwalian ang pondo ng M I F, lalo pat minadali ang pagpasa nito. Sa katunayan, halos naging synonymous sa butas-butas na panukala ang Maharlika Fund ayon sa mga kritiko. Nakita nila itong malabo ang detalye at potensyal na abusuhin ng mga tiwaling opisyal. Sa listahan ng mga co-authors ng Maharlika Bill o House Bill six six zero eight, makikitang kasama si Juan Carlos Arjo Atayde. Kasama niya rito ang iba pang kaalyado ng administrasyon tulad ni na Representative Sandro Marcos, Representative Martin Romualdez, Representative Stella Quimbo at iba pa. Maraming Pinoy ang nadismaya ng malamang isa si Arjo sa mga nagtulak ng Maharlika Fund. Hindi direktang konektado ang M I F scandal sa flood control issue. Ngunit sa mata ng publiko ay dagdag itong check sa listahan ng mga dahilan kung bakit sila ay dismayado kay Atayde. Sa simpleng salita, nabawasan ang tiwala ng ilang matatalinong netizen kay Arjo dahil nakisawsaw siya sa panukalang tingin nila ay mapanganib at maka-administrasyon imbes na makatao. Ngayon, habang pabagsak na ang reputasyon ng Batang Atayde, isang matinding pagsabog pa ang yumanig sa publiko. Muling binalikan at pinag-usapan ang iskandalo ng ama ni Arjo na si Arturo Atayde noong early nineteen nineties. Isang archive news article ang nahalungkat mula sa United Press International o U P I na inilathala noong September thirty, nineteen ninety-two na nagbunyag ng partisipasyon umano ni Arturo sa isang notorious na kidnap for ransom syndicate.
Ayon sa artikulong yon, inaresto ng mga otoridad si Arturo Atayde noong nineteen ninety-two bilang itinuturong utak at pinansyer ng isang pangkat ng mga kidnappers. Ayon kay Armed Forces Chief General Lisandro Abadia, labing-apat na miyembro ng isang sindikato ng kidnapan ang naaresto. Ang nakakagulat, kasama sa mga ito ang mga opisyal ng gobyerno mismo, isang agent ng N B I, apat na tauhan mula sa Bureau of Immigration, isang sundalo at ang mayamang negosyante nga na si Arturo Atayde na sinasabing pinansyer at utak ng grupo. Ang kanilang mga biktima ay ang mga Amerikanong negosyante tulad nina Greg Stilwell at John Keegan, pati na rin ang ilang mayayamang Chinoy na matagal ng target ng ganitong uri ng krimen. Habang ginugulantang ng balitang ito ang publiko, mabilis na nagbigay ng pahayag si Vice Presidente Joseph Estrada na siya ring anti-crime czar ng bansa. Nanawagan siya na muling ipataw ang death penalty para sa mga kidnapper, lalo na kung ang sangkot ay mga pulis at sundalo. Hinimok din niya ang komunidad ng mga Chinoy na huwag matakot makipagtulungan sa mga otoridad. Ang problema, marami sa mga biktima ay hindi nagre-report dahil naniniwala silang konektado mismo ang matataas na opisyal ng pulisya sa mga sindikato. Naaresto si Arturo Atayde sa mismong Financial District ng Maynila at dito nagsimula ang pagbagsak ng grupo. Nang mahuli, agad niyang inamin na kabilang siya sa mga kidnapan ng mga Amerikanong negosyante na sina Greg Stilwell at John Keegan. Ayon sa kanya, lumahok siya sa operasyon ng sindikato dahil kampante siyang protektado siya ng mga kasamang opisyal ng gobyerno. Hindi lang yon, ibinigay din niya kay General Abadia ang isang listahan ng apat na general ng militar at anim na general ng pulis na umano'y konektado rin sa sindikato. Bagamat tumanggi si Abadia na magkomento tungkol sa listahan, kinumpirma ng Armed Forces Intelligence Chief Brigadier General Alfredo Filer na nagsimula na makipagtulungan si Atayde sa mga otoridad. Hindi lang kidnapan na milyon-milyong piso na ransom ang racket ng grupo. Ayon sa mga ulat, sila rin ay sangkot sa mga pagpatay, pati na rin sa sindikato ng carjacking sa Maynila at iba pang urban centers. Ang mga immigration agents naman daw ang tumutulong magbigay ng impormasyon kapag may posibleng target na banyaga ang dumadating sa bansa. Hindi maikakaila, naging malaking dagok ito sa reputasyon ng bansa. Ang serye ng mga kidnapping ay nakakapangamba sa mga foreign investors na noon ay kritikal para sa muling pagbangon ng ekonomiya ng Pilipinas. Dahil dito, nag-utos si Pangulong Fidel V. Ramos na gamitin ang Elite Intelligence Unit upang tulungan ang pulisya sa pagpigil sa mga kasong ito. Kung susuriin, ang nangyari kay Arturo Atayde ay mahigit tatlong dekada na ang nakalilipas. Pagkatapos ng panahong yon, hindi na masyadong nabalita pa ang tungkol sa kanya sa larangan ng krimen. Kalaunay kinasuhan siya at posibleng naging state witness laban sa mas malalaking isda dahil sa pagtukoy niya sa mga general na protektor.
Marahil ay lumipas ang dekada at nakabalik siya sa pribadong buhay, bumuo ng pamilya kasama si Sylvia at piniling manahimik na lamang. Subalit ngayong nasangkot ang anak niya sa isyu ng korupsyon, muling nanariwa ang alaala ng nakaraan. Usap-usapan tuloy sa internet ang kasabihang like father like son. May mga nag-post pa ng screenshot ng balita ng nineteen ninety-two. Kalakip ang caption na kung ano ang puno, siya ang bunga. Kung noon daw ay sindikato sa kidnapping ang kinasangkutan ng ama, ngayon naman ay flood control syndicate ang ibinibintang sa anak. Ang terminong sindikato ay bukang bibig na ng mga nagagalit na netizen bilang paglalarawan sa pamilya Atayde. Subalit tandaan natin na hanggang sa ngayon, pawang mga akusasyon pa lamang ang kinakaharap ni Kong Arjo Atayde. Wala pang kasong kriminal na isinasampa laban sa kanya sa korte as of this recording. Mariin ang kanyang pagtanggi at naninindigan siyang inosente siya. Ganon din si Maine at ang buong pamilya nila. Lahat sila ay umaapela na huwag humusga hanggat walang napapatunayan. Sa kabila nito, para sa mga Marites at Juan de la Cruz Online, nakapag-form na sila ng sariling Court of Public Opinion. At sa social media trial na ito, tila nahatulan na ang kongresista at ang kanyang pamilya. Sinasabi ng ilan, kapag may usok, may apoy. At sa nakikita nilang usok ng kontrobersya mula sa whistleblower testimony, marangyang pamumuhay, mga bakasyon, koneksyon sa ghost projects, hanggang sa mantsa ng nakaraan, kumbinsido silang may apoy ito ng korupsyon sa ilalim. Sa ngayon, hindi pa tapos ang kabanatang ito. Patuloy ang investigasyon ng Senado at maging ng Kongreso sa flood control scam. Patuloy ring lumalaban si Arjo Atayde upang linisin ang pangalan niya. Kalakip ang pangakong handa siyang humarap sa anumang pagsisiyasat. Patuloy rin ang suporta ng kanyang asawa at pamilya na naniniwalang sila ay nadadamay lamang at hindi talaga mga ganid gaya ng sinasabi ng iba. Ikaw tol, naniniwala ka ba sa mga akusasyon laban kay Arjo Atayde? At ano ang masasabi ninyo na may bahid pala ng sindikato ang kanyang ama? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.